Nanawagan ng ilang taga-Pampanga na panagutin ang mga sangkot sa mga questionableng flood control project. Pinakakasuhan naman ng DPWH sa Philippine Competition Commission ang ilang hinihinalang sangkot sa anomalya. Saksi si Joseph Morong.
Babad sa baha ang mga nagmarcha mula Masantol hanggang Macabebe sa Pampanga. Bitbit pa nila ang ilang ataol sa panawagan nilang itigil ang anomalya sa flood control projects at maikulong ang mga dapat mapanagot. Ang Anti-Money Laundering Council nakuha ngayong araw ang ika-4 na freeze order sa mga pera at ari-arian ng mga sangkot umano sa anomalya. Hinahabol din ngayon ng DPWH ang ilang kontraktor kaugnay ng umano'y bidding-biddingan sa mga proyekto. Gaya ng mga Discaya na sa loob ng halos 10 taon ay aabot sa 78 billion pesos ang na-corner ng mga flood control project para sa lampas 1,000 mga proyekto. Sa tala ng DPWH, halos 800 ang bilang ng mga proyekto ng mga Discaya mula 2016 hanggang 2022 at nasa 500 naman mula 2023 hanggang 2025. Halimbawa lamang yan ang halaga ng mga kontrata para sa mga flood control project na nakuha ng ilang kontraktor na sangkot umano sa anomalya. Naging posible raw yan dahil sa pagmamanipula sa mga bidding sa proyekto.
Ang Discaya ang pinakamadami kasi top 2 ba sila o top 1 sila ngayong 22 to 23 to 25, pero top 1 din ata sila nung 2016 to 2025 nung nakaraang administrasyon. So ano yun? Discaya ang champion dito.
Pinakakasuhan ng DPWH sa Philippine Competition Commission ang paglabag sa Philippine Competition Act ang kumpanya ng mga Discaya na St. Timothy Construction, Wawao Builders, Sims Construction Trading, mga empleyado at opisyal ng DPWH Bulacan First District Engineering Office, gayon din ang SunWest Incorporated at mga opisyal at empleyado ng DPWH Mimaropa.
Pag nagbayad sila ng 250 million kada violation, pagka tinotal mo yan, yun nga, nakita mo, Discaya pa lang, pwedeng umabot ng 300 bilyon yan.
Pinatatanggal na ng DPWH sa Professional Regulation Commission o PRC ang mga lisensya ng mga profesional, yung mga engineer, architect, mga accountant na posibleng sangkot sa mga maanumalyang flood control project. Kasama rito sina dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara at dating Assistant District Engineers Bryce Hernandez at JP Mendoza.
Hindi na po sila makakapag-practice ng kanilang profession. Once ma-revoke po ang kanilang mga lisensya, ibig sabihin, pag ay nag-practice despite the revocation of their license at tinuloy nila yung pag-practice ng pagiging inhinyero nila or accountants or architects, illegal practice na ho yun.
Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.